Anyway, ito na yung mga na-harvest natin, ano. So, ayan. Hello, good afternoon. So, ayun na nga, sobrang na-miss natin yung ating gulay dahil nga kakabalik lang natin from bakasyon, ano. So, sana may maluto pa tayo dito dahil nga sobrang tanda na nila. So, ayan, napapapikit yung mata ko, sobrang init, mahigit 100 degree ngayong araw, ano. So ayan, tingnan nyo, oh. So, mag-harvest tayo ng ating okra at yung ating talong at saka yung ating zucchini. Ayan. Hindi ko alam kung sabay kurot eh. Matigas na siya. So, ito eh. Ayan. Balatan. Pwedeng lutuin pero balatan lang siya.
So, meron tayong na-harvest na apat na zucchini, ano, actually malalaki na, sobrang laki at medyo matanda na. Pero pwede pa ito lutuin, gaya ng sinabi ko, parang upo lang siya. Kailangan mo lang balatan at tanggalin yung buto niya pag lutuin mo. Masarap ito sa sardinas or ginisa with pork. Yung ating okra naman, sobrang daming bunga. Ayan, kung nakikita ninyo, ang dami niyang bunga at malalaki na. Matatanda na sila actually, pero kailangan natin tanggalin lahat para magbunga ito ulit, ano, kasi pag hindi mo tinanggal, hindi na yun magbubunga kasi nga na-consume na yung space. Tapos yung ating talong, syempre tatanggalin na din natin yung malalaking bunga niya.
Merong super laki, hindi na natin kukunin. So, ito yung harvest ng mga brother-in-laws at sister-in-law ko last 2 weeks ago. So, ayan, tuyo na. Meron pa doon sa fridge nung pumunta naman dito last week ata yung brother-in-law ko, nag-harvest din siya. So, ayan, tuyo na, pang seedlings na natin yan. And just imagine yung na-harvest natin ngayon. Ayan. So, hinarvest ko na lahat, pati yung mga matatanda na, no? So, ito sa labas pa lang ito, ano. So, ngayon, mag-harvest naman tayo dito sa likod, ano, na mga gulay. Tapos, kailangan natin tanggalin yung mga matatanda na at the same time. So, kung napapansin nyo, oh, grabe. Tumutulo yung aking pawis. Ayan. Kung makikita nyo. Grabe yung aking pawis. Sobrang init. Gaya ng sinasabi ko, mahigit 100 degree ngayon. Pero lumabas pa rin ako dahil nga mag-harvest tayo. So, ayan, grabe. Super init. But the good thing is, mainit siya, pero hindi siya at least humid, ano. So, ayan. Tapos, sobrang itim-itim na namin dahil nga ang init ng mga napuntahan namin. So, ayan. Lalong umitim. Maitim na, lalo pang umitim. But anyway, mag-harvest naman tayo dito sa kabilang side. Kunin natin tong talong. Ihawin natin, ano. Medyo maliit nga lang siya, pero oh, pwede na.
So, ayan, tanggalin natin yung mga hinog na ampalaya, no. Good thing at pumunta dito yung mga in-laws natin, ano, dahil nga sayang kung hindi pakinabangan. O, tingnan nyo. Ayan, so far may, ewan ko kung pwede pa tong bunga niya. Ayan. Isa lang. O, ayan. Ayan, pwede to pang seedlings. Yan, kinuha ko na yung hinog, ano, para patuyuin natin. And the next is yung ating okra. Kailangan natin bawasan yung ating okra kay matanda or bata pa para magbunga ito, ano. Kasi kung hindi natin tatanggalin ito, hindi na siya magbubunga. Yung ating sili, maliliit for some reason. Yan. Pero pwede naman na to. Kasi yung iba nahihinog na. So, ang daming bunga. Ito din. Yan. So, hindi ko na kinuha yung iba dahil hinog na, ano. So, patuyuin na lang natin siya. Yan, para gawin na lang seedlings yung mga yan. Ayan, oh. Yan. Ayun, green pa naman. Hindi pa naman natin sila kailangan. So, konti lang kinuha ko. Ayan. Sobrang dry. Kailangan natin diligan. Ayan, ano. Tapos, next is yung ating sitaw. Ayan, natutuyo na talaga sila. Ayan, oh. Tingnan nyo. Tuyong-tuyo na. So, itong kamatis natin mukhang hindi nadiligan ng maayos, ano. Kaya maliit. Ayan. So, ayan. Yan lang na-harvest natin sa kamatis dahil nag-harvest na sila last time. So, at least meron pa tayong naabutan. Tapos, meron akong nakitang ano, ampalaya dito. Ayan. Malaki-laki na. So, ayan. Kunin natin to para ihawin natin. Yung ating pipino actually sobrang ano pa, maliit pa, pero dahil nga gusto natin ng gulay, harvest na natin ito, no, kahit maliit pa. Tapos tingnan niyo yung ating bell pepper, oh, lumaki naman siya. Ayan, pero hindi muna natin siya kukunin. Ayan, oh. Ito, ang kapal na niya. Kailangan tanggalin natin yan. Ayan, ang sarap mag-adobo ng sitaw.
Itong Baguio beans naman natin, sobrang dami niyang bunga o maliliit pa. So, ayan. So, ito, kailangan natin tanggalin yung kanyang mga tuyong bunga na, no? So, para magbunga siya ulit. Grabe, sobrang taba talaga ng ating talbos, ano. Sa lahat ng mga dahon-dahon or pechay or kahit anong dahon, ano, ang pinakapaborito ko talaga ever since is yung talbos ng kamote. Hanggang ngayon, gustong-gusto ko siya. So, ayan. Kaya, tinatawanan ako ni Habi habang nasa biyahe kami kagabi. Iniisip ko na yung lulutuin ko. Sabi ko eh, mag-aadobo ako ng sitaw, maggigisa ako ng talbos sa kamatis dahil for sure marami ng talbos ito, which is yun na nga ang nangyari. Kaya ayun, sobrang excited at namimiss natin ito, ano. So ayan. Kaya itong uulamin natin mamayang gabi. So magigisa tayo ng talbos at adobong sitaw at mag-ihaw tayo ng isda, syempre. Ayan, ito yung ating na-harvest ngayon at saka ito, ayan, yan yung harvest natin. Actually, sobrang tanda na nung iba, kinuha ko na lang para magbunga ito ulit. So, ayan. So, ngayon, isusort out natin kung alin yung matanda at kung alin yung pwede nating lulutuin, ano. Kasi yung iba, hindi na talaga pwedeng lutuin dahil sobrang tanda na. So, ito, gaya ng sabi ko, ito yung na-harvest ng mga in-laws ko last time na pumunta sila dito. So, ayan. Ito pang seedlings na itong okra, ano. So, madadagdagan ito ngayon dahil nga sa dami ng ating na-harvest. So, ayan. So, anyway, ito na yung mga na-harvest natin, ano. So, ayan. Tapos, yan na yung mga natuyo na. So, isasali natin yung iba sa mga dried na. So, isusort out lang natin ito, ano, para alam natin kung alin yung pwede pa natin maluto. So, ayan. Pero, syempre, yung ating sitaw, eh, bagong-bago yan. Pwedeng lutuin lahat yan. Saka yung talbos at saka yung mais. So, ayan. Marami-rami din, ano. Ayan. So, ayan. At ito naman yung mais ni Habi. Ano, natanggal na natin yung kanyang balat. So, lahat ng ating okra, eh, lahat halos matanda na. Parang apat lang yung bata pa sa kanila. So, ito yung ating lulutuin ngayon, ano. So, ayan.
So, yan yung ating talbos. Ginisa ko lang siya sa kamatis, sibuyas at bawang. So, ayan. So, ito yung ating dinner tonight. Yan yung ating adobong sitaw, inihaw na bangus at yung beef hot links kasi paborito ng anak ko. So, yan yung kanyang ulam. Siyempre, yung ginisang talbos ng kamote at saka yung ating bagoong. Sobrang namiss natin to. Just imagine, one month na hindi tayo nakakain nito. So, ayan. O, diba? Siyempre, with rice yan. At magkakamay tayo. So, ayan. So, kain tayo. Ayan. Bagong harvest yung ating gulay sa ating garden.